Shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan. Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Ayan po mga kalingap, good morning po sa inyong lahat. Good morning. Sa ngayon po, nandito naman po tayo sa Lighthouse, sa bahay po ni Kuya Bal. At uh, balik ulit po tayo dito sa Daet. At isang linggo po tayo nawala, ano? Uh, pumunta po tayo ng Maynila para makiramay po sa napatay kong, ay sa namatayan.
Ah, okay.
Ayan po. Kaya balik na naman po tayo dito. Balik na naman tayo dito sa Daet. Ayan. At nandito po tayo sa kusina ngayon. At busy-busy ko nga po ngayon si Kuya Brooks.
Hindi po si Kuya Bal?
Ayan.
Kuya Bal? Yan, nandiyan, bakit?
Kuya Brooks, anong niluluto mo?
Akala ko, kumukulo, di wala pa apoy. Wala pa na apoy kanina.
Ay, Kuya Brooks, pakon nga itong pa natin. Konti.
Ayun kasi yan.
Ah, ay, oh, sige. Sige. Eh, may kausap pa lang siya.
Keep your officer help.
Kaya, ayan po mga kalingap, siyempre po, huwag natin pong kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab.
Ay.
At sa ngayon po, back to diet po tayo, no? Nandito po tayo sa Lighthouse ngayon. So, <clears throat> at uh, yun nga ho, nabalikan na ho natin kahapon yung kay Marie. Yun ang tinutulungan ho natin. Ayun pong pinapabahayan natin. At uh, sa lahat po sana ng mga supporters ko, mga viewers, uh, mga subscriber, pasupport po ng aking channel mga kalingap. Pasupport po ng ating bahay, ang munting channel po, sana po suportahan natin para marami pa po tayong matulungan. Ayan. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po sana. Huwag niyo hong kalimutan, ano po. Ayan. Marami pong salamat. At nga po palo, pato, patuloy po natin uh, yung mga sinimulan natin. Sa ngayon, nandito na po tayo. Uh, isang linggo lang naman ho akong nawala. Ano? Ayan po, marami pong salamat.
Ah, bye. Yan yung ang yan siya.
Ayan po. Ito na naman tayo.
Mapagkasama kami. O pumunta kami.
Kung nakita nyo si Tatay Batas, ayan.
Ay, hindi na ako doon sa sangay. Hindi na ako magmotor.
Si Tatay Batas po ngayon ay palagi nakatulala.
Ako ang sabi.
Mm. At uh, meron dito mga bagahe.
Reserve pa naman yun.
Ayan, kay Dodong Ruel ho yan.
Ikaw, ikaw na yung ano, ah, ano, antayin ko yung signal mo.
Yung dalawang box na yan. So ganitong mga kalingap ang sitwasyon dito kapag naghihintay po ano. Halos uh, kuwan lang kami dito naghihintay.
Kita no.
At uh, pupunta tayo dun sa labas. Ayan.
Si Teresa, si Teresa naman natin nakita nga na pusuan na tulungan kasi mabait naman, mabait, mabait naman talaga.
Ayan po, dito muna sa, sa labas. Ayan. Ayan po sa nandun sa labas si Kaprundi, Eden Agol at uh, Kalingap Gilbert.
Tapos, sa sa bahay, hindi ko na nga nakita niya kasi bigla may daan namin na, na nalampasan ko sila doon sa Legacy Street.
Ganito lang po kami dito. Medyo ayan ang putok-batok yan ah. Ito bro, sobra yan.
Ito kainin mo. Mario.
Sa totoo lang, tingin pa lang, kuwan ako, ay blood na ako.
Ipakita natin.
So, ha?
Okay na.
Oh, sige na, okay na. Yan o, putok-batok. Ayan po mga kalingap, uh, hanggang dito na muna po ang ating video. Ganito lang po ang sitwasyon dito ngayon sa lighthouse. Uh, so baka mamaya ho, uh, alis na ako para mag-scout.
Oh, Kuya Mario. Si Mario talaga.
Ayan po, hanggang dito na lang po. Marami pong salamat.
Hmm. Pilipina, ano pa? Ano pa ang gusto mo? Hmm.